Awardee, Leonora Borgonia Pulga. Si Ginang Leonora B. Pulga o Ma'am Baby ay mula sa Barangay Rosario, Gumaca, Quezon. Sa loob ng mahabang taon, iba't ibang papel na sa buhay ang ginampanan ni Ma'am Baby. Bukod sa pagiging mapagmahal na asawa at ina at lola, naging isa din siyang mahusay na guro, artist, leader at iba pa. Mula pa noong 1995 hanggang sa kasalukuyan, si Ma'am Baby ay tapat at aktibong kasapi ng Kabalikat Civicom Gumaca 74 Chapter, isang samahang nakatuon sa paglilingkod bayan at volunteerismo. Isa rin siyang aktibong kasapi ng Soroptimist International of Gumaca, kung saan malaki ang kanyang naging ambag upang higit pang mapalakas ang mga gawain para sa mga kababaihan at kabataan sa kanilang komunidad. Ipinamalas din ni Ma'am Baby ang pagiging mabuting leader nang maging pangulo ng Retired Teachers of the Municipality of Gumaca. Patuloy niyang sinusulong ang kapakanan at pagkilala sa mga guro kahit matapos na ang kanilang aktibong paglilingkod. Bilang pagkilala sa kanyang walang sawang paglilingkod, itinalaga siya bilang head ng Office of the Senior Citizens Affairs. Sa ilalim ng kanyang masigasig at makataong pamumuno, muling nabuhay ang Seniors Federation ng Gumaca. Ang dating tahimik na organisasyon ay naging mas aktibo at masiglang samahan na naghihikayat ng pakikilahok, pagkakaibigan at pagtutulungan sa hanay ng nakatatanda. Walang kapaguran niyang sinulong na marinig ang kanilang tinig, matugunan ang kanilang mga hinaing at manatili silang mahalagang bahagi ng lipunan. Sa pamamagitan ng kanyang koneksyon at adbokasiya, nakapagbigay siya ng mga donasyong kagamitang medikal tulad ng wheelchair, postiso at electric treadmill na nakatulong upang mapabuti ang kalusugan, pagkilos at pangkalahatang kapakanan ng maraming nakatatanda. Malaki rin ang kanyang naging papel sa pag-uorganisa ng mga medical mission na nagsisiguro na ang nakatatanda ay makatanggap ng nararapat na pangangalaga at atensyon. Ang kanyang malasakit sa kapakanan ng nakatatanda ay higit pa sa pagbibigay ng materyal na tulong. Binigyan niya sila ng kapangyarihan upang manatiling aktibo, pinahahalagahan at iginagalang ng mga miyembro ng komunidad. Dahil din sa pamumuno ni Ma'am Baby, higit pang napalakas ang network ng nakatatanda sa Quezon. Nagsilbi siyang huwaran kung paanong ang adbokasiya, dedikasyon at taos-pusong malasakit ay maaaring maghatid ng makabuluhan at pangmatagalang pagbabago. Dahil sa kanyang walang sawang pagsusumikap, ang mga nakatatanda sa Gumaca, gayon din bilang aktibong kasapi ng Quezon Federation of Senior Citizens, ay nagkaroon ng mas malawak na access sa suporta at opportunities na higit pang nagpayaman sa kanilang buhay at nagpapanatili ng kanilang dangal.
Kilala din si Ma'am Baby bilang mahusay sa sining at sayaw, lalo na sa mga folk arts at naging katuwang upang maging tagapanguna sa pagdiriwang ng makabuluhang kapistahan ng kanilang bayan sa pagpapanatili ng tradisyon at pagpapalaganap ng pagmamahal sa bayan, lalo na sa mga kabataan. Mula 2018 hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang tumutulong sa kapwa, lalo na sa mga nakatatanda at sa mga persons deprived of liberty. Sa kanyang pamumuno, napatunayan na ang tunay na leader ay hindi nakikita sa titulo o kapangyarihan, kundi sa kanyang kakayahang magmahal, makinig at magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Ang kanyang kwento at buhay ay patunay na ang tunay na pamumuno ay nakaugat sa paglilingkod, empatiya at malasakit sa kapwa. Ang kanyang dinamikong pamumuno at dedikasyon sa serbisyo publiko ay tunay na huwaran. Isa siyang inspirasyon, hindi lamang sa salita kundi sa gawa, hindi lamang sa mga kapwa niya senior citizen, kundi maging sa mga mas nakababatang henerasyon.